Ito na nga po, mukhang nagkakabukingan na. Dahil itong Senator Koko Pimentel ay kini-question itong House of Representatives dahil lumubo pala ang kanilang budget sa House of Representatives. Kumbaga, iba yung pinag-usapan sa plenary at sa BICAM, iba po ang naaprobahan na pondo o yung pinirmahan ni B B M. At uh, nagulat na lang umano itong mga senador, lalo na itong si Senator Koko Pimentel. Nag-ugat po ah, ang pagkwestiyon ni Senator Koko Pimentel dahil pinapatamaan ngayon ng mga tambaloslos na congressman itong senador dahil nga po sa umano'y paglobo ng budget ng bagong building ng Senado sa Taguig. Dahil mula sa eight million ay bago umano ito matapos dahil nga luxury ang ibang ginamit ay aabot umano ito sa twenty-three billion. Kaya mukhang pinapasilip ngayon ng mga tambaloslos na congressman itong proyektong bagong building ng Senado. Naku po, sino kaya ang tunay na may korupsyon? Sino kaya ang tunay na may kickback ah, dito sa isyu ng bagong building na Senado? At bakit lumubo naman ang budget ng House of Representatives? Aba, parang uh, classmate ah, quits lang sila, no, mga kababayan natin.
Kumbaga, eh, dinadivert nyo lamang daw po yung issue instead na ah, mag-focus daw doon po sa usapin ng ah, ma- magastos na building sa Senado, eh, pati daw po yung kanilang ah, budget ay ah, napapakialaman. And I quote po itong si ah, One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez na sinabi po niya, "There is no need to be onion-skinned about the criticisms ah, aimed at the Senate's spending as public officials." Your reaction on that, sir?
Ah, ah, I think yung ang prinsipyo yata nila na sinabi kasi nila na wala dapat masayang sa pera ng taong bayan kahit anong ahensya ng gobyerno. O, dapat daw transparent. Yan ang, yan ang sinabi. I think si Congressman Gutierrez mismo nagsabi nun eh. Di, ta- di tama.
Mm.
Sa di tama. Di kailangan natin ng transparency sa Senate Building Project.
Mm.
Kailangan, sabi ko, kailangan din natin transparency doon sa dinagdag na twelve uh, billion pesos, one two, ah, one two billion pesos sa budget ng House of Representatives na dinagdag nila noong BICAM para yan sa taong twenty twenty-four.
Mm.
Tapos since mga young guns ito, young members of the House of Representatives, may mga idealism pa yung mga yan. Kaya sabi ko, i-check din ninyo yan. Kasi tapos para lang sa information din nila, dalawang sunod-sunod na taon na yung nagdagdag ang House ng twelve billion pesos.
Mm, yan pala eh. Masyado silang maingay. Yung pala, sila ang may kabalbalan na ginagawa dyan. Alam naman natin na itong si Tambaloslos talaga uh, ay biglang lumulobo ang pondo. May mga pera po, kagaya ng A K A P na hindi nga umano pinag-usapan uh, sa BICAM o hindi na i-discuss sa plenary ng Senado. Pero biglang pumasok Di po ba itong kalahating trilyon na kanilang ipinamudmod ngayon ng ayuda at sinasabing sila ang nagbibigay? Ito na nga po mga kababayan, dahil mukhang nagkakabukingan na at hindi nila basta-basta ha, nasiraan itong si Senator Koko Pimentel o yung buong uh, uh, Senado dahil uh, ayon nga po kahit dito si uh, Ping Lacson sinasabi na ang budget umano nitong kanilang uh, Senate building ay talaga ganun ang nangyari dahil dagdag ng dagdag umano ah, ng mga kakailanganin sa building na yan. Pero hindi pa naman totally umano natapos. Kaya gusto sila isilipin ni Chiz Escudero. Pero para kay Nancy Binay, lahat po na ginastos ay accurate at hindi naman sila umano yung humahawak talaga ng project. Sila ay pumupundo lang at ang nagpa-project nito o yung nagpapagawa talaga ay D P W H. Diba? At para kay Senator Koko Pimentel, wala namang nangyaring corruption kahit diyan sa mga senador o nang una dahil hindi man sila on hand ng uh, paggawa nitong proyekto. Ito ang questionable daw ang sa House of Representatives. Bakit lumobo ang kanilang budget ng twelve billion? O, di ba? House of Crooks nga talaga. Mm-hmm.
Sa budget nila. So, noong twenty twenty-three, meron din silang dinagdag na additional twelve billion pesos. Sa twenty twenty-four, another twelve billion pesos. Isuma total natin yun.
Mm.
twenty-four billion pesos na yun. Lampas pa yun sa Senate building na budget eh. Kaya nga, <laughs> yung prinsipyo na sinasabi nila, there must be
Mm.
No, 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 no.
transparency in all, in all government spending.
<laughs>
Kaya ang, ang advice ko sa kanila, kami sa Senado, titignan namin yung Senate building, kayo sa House, tignan nyo naman yung, tignan nyo rin yung budget niyo na napakalaki din yung
<laughs> Okay, magandang ano yan, magandang hamon yan, Senator Koko Pimentel. Kung ganon, eh magkaroon na lang ng transparency and accountability sa mga ginagastos ah, sa pera ng taong bayan, di ba? Kasi kini-question kayo nila, kini-question nyo sila. So pareho na lang kayo maglatag ah, ng, ng inyong mga budget at kung saan nyo talaga ginagastos para patas, di ba?
mga dagdag, dinadagdag.
O yun. Ah, ah, Senator, puntahan ko din po itong issue nga po ng ah, Senate ah, building na sinasabi nga daw po na medyo tumaas nga itong ah, ah, presyo nito. Sinasabi daw po, one of the reasons ng paglobo po ng presyo ng construction ay dahil nga daw po dito sa pagtaas ng ah, ah, land valuation. But um, siguro po, just to be clear and, you know, pardon my ignorance on this, pero di po ba nabili na po yung lupa bago pa po yung construction ah, regarding that, ah, Senator?
Opo, opo, ang ang ginagam ang ginagamit nating base figure sa Senate building is around, i-round off ko na lang ha, nine billion pesos.
Go ahead, sir. Mm.
nine billion. Construction yun. Ay, ang assumption doon, na nabili na yung, yung lupa. And actually, nabili na in the sense na binabaya, mayroon na pong, meron ng meeting of the minds, meron ng kontrata, pero hinu, hinuhulog-hulugan yan every every year. So hindi yan.
Mm.
So hindi kasali yung ano, hindi kasali sa hindi kasali sa twenty-three billion projected cost yung land uh, cost kasi separate separate po na, na obligasyon yun eh.
Yun naman pala eh.
Mm. Are you also, uh, go ahead po.
So so kung, kung kita natin yung base figure is nine billion, kung twenty-three billion na yung nababanggit ni Senate President Chiz Escudero, um, malaking diferensya yun. So kailangan ngang examinin. Pero parang merong may, may mali din doon eh kasi twenty-three, kaya nga kailangan, sabi ko, kailangan uh, tama itong ginawa ni Senator Chiz, mag-stop muna kami, tignan namin ang dokumento, pag-usapan kasi doon sa twenty-three billion na nababanggit, yung ten billion doon, ano pa lang yun, uh, ano pa lang yun, project, imagination pa yun na kakailanganin.
Mm. Mm, mm.
So, i-minus pa natin yun. So, kung tutusin, ang pinag-uusapan ngayon, twenty-three minus ten, thirteen billion. So, yung nine billion na cost, the original estimate namin or ng uh, D P W H nung umpisa, ngayon ay matatapos sa thirteen billion.
Mm.
So, tumaas din. Tumaas din po.
Mm.
Kaya, kaya kailangan
Hmm, yun pala eh. Okay, malinaw na po ha. Mga kababayan po natin, kasi tandaan po natin, so tumataas din po yung materials. Kasi kung ang estimate po nila is twenty twenty-two or twenty twenty-three, syempre ang uh, materials ngayon ay tumaas na. Ha? Tumaas na yung mga kagamitan pang construction ngayon. At syempre, ang estimated po niyan, may ina-add po yan eh. Hindi naman actual na kung magkano ang estimate. Yun lang talaga ang ginagasto. So may mga dagdag, kaya siguro umabot na po ng thirteen billion. At ang ten billion daw, pinaliwanag din ito ni Ping Lacson, ayan daw ay para sa furnish. Ah, yung talagang tapos na, yung mga accessories at kung ano-ano mga iklabos-iklabos. <laughs> ah, nailagay pa ah, sa mga building na yan. Yung pagpapaganda pa ba, yung magiging polyfurnish na po siya. So ngayon, dahil sa kanilang pakikialam diyan sa Senado, nako po, nabulgar ngayon ang kanilang uh, idinagdag na twelve billion. Nako, tambaloslos. Ayan. Dahil sa pagiging pakialamero ng iyong mga uh, tauhan, yung mga alipores, ayan ngayon, pinapaliwanag sa inyo ni Koko Pimentel kung saan napunta ah, at kung paano nadagdagan ang inyong budget ng twelve billion. So, ang sagot dyan, maging transparent na lang ang bawat ahensya ng ating gobyerno.